Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman natin ang ating petsa para po ngayong February 12, 2025. At sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito pa tayo sa February. Ayan, dos pa rin tayo dito. Ayan. At 12 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2. 1 plus 2 is 3. 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po, ganun pa rin. 2 plus 3 is 5. 3 plus 7 is 10. At sa bandang baba din po, 5 plus 10 is 15. Yan po ang unang numero natin, meron tayong 15. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin natin sila. 2 plus 3 plus 7 is 12. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin yung matayaan. 15-12 or 12-15. Ayan mga idol, dyan 2 digits po yung mga numero natin, 15 at 12. Kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa 12, 1 plus 2 is 3. At dito sa 15, 1 plus 5 is 6. Yan po ang ating isusumada, sa 3 at saka 6. Unahin natin isumada ang 3, kukunin muna natin yung 12, sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede po dito ang 30, sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 21, sumada 21, 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39, 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol. At dito naman sa 6, kunin muna natin yung 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede dyan ang 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayong February 12. Ayan, meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 6, 15, 33, at 24. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin. Rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung 6, 6 and 21. 6, 21, 15 at 3, 15, 3, at 33, 12. Ayan. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayong February 12. Meron tayo ritong 621, 15-3, at 33-12. Ayan mga idol, mga sample lang po itong mga nakuha natin dito. Pero kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya, dito sa mga nakabilog natin, mga naka-circle natin mga numero dito, pwede po tayong makakuha ng mga kombinasyon pa po dyan. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 12, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.